Yo, good morning sa inyo mga dudes! So, andito po naman ako sa tangkalan kung saan walang laman dito sa aking pwesto. Walang ano baboy pa ito, kaya dito muna kami magpipwesto ng aking partner. So, napapansin nyo mga dudes, so, ang ginagawa ko. Yun, nakikita nyo ang daming balat ng niyog. So, nagpe-prepare muna kami bago kami maggawa ng coprahan. So, paano mga dudes? Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung paano magkokopra. So, babush!
Hindi pa naman mag. So, ipakita mo na. So, ito yung ano yung bago.
Ah, yun na nga mga dudes. Ah, dito ka lang kami sa ano, sa kuprahan, sa munting kuprahan namin. Simpleng kuprahan lang pero
Komprahan.
kumprahan, kopra, koprahan, simpleng koprahan. So, actually ito yung mga ano napulot namin, mga ano lang na na nahulog lang dito. <clears throat> Medyo mausok, pasensya na mga dudes ha. Ang mga nahulog lang dito kaya hindi na namin sinayang. Ah, na, oo.
Mga nahulog galing sa inyo.
Dito sa mga punong niyog na nahulog yan.
Puno ano.
Kaya, ang ginawa na lang namin ng partner, pinulot namin, tapos, ah, kinupra namin dito sa tangkalan. So, maliit lang, pero nakakaano din, nakakaluto din yung ano, yung, yung niyog. So, simple lang to. Ayan, simple lang. So, pasensya na sa, sa ano, salita ko kasi <clears throat> medyo mausok kasi. Ayan. So, napapansin niyo yung mga usok niya. Yan, sobrang usok, yun yung nakakaluto. Hindi yung apoy. Kasi ang kailangan ng ano, ng kopra or lukad dito sa tawag sa amin sa nyog, ay, sa Bicol, sa Bicol, nyog sa akin. Usok mismo ang kailangan ng pagluluto ng nyog. <clears throat> So, pasensya na nga dudes ha, medyo <coughs> pausok. So, ayan, ano mga dudes, pakita ko sa inyo. Ayan.
May May
Kuya mo, sabi niya.
Ay, pinagdinay. Okay, ay, luwag. Mas lalaki.
Video. May kuan.
Ay, hindi na may tubig. Meron ko.
So, paano nga yung mga dudes? Hanggang dito na lang yung video namin. Pero, bago muna ang lahat, pa, ano pala, pa shoutout pala kay Anel. Anel Gloriana. At saka kay, ano, kay Tisoy Sur- Surveyor. At saka kay, ano, kay Felix Banal. So, taga Manila. So, shoutout pala sa inyo. Hi. So, paano mga dudes? Hanggang dito na lang. So, bye-bye.
I know.